Hello mga ka-LK at mga B! At dahil maaga yung flight namin, 7 a.m., so inagahan din namin yung pagpunta namin dito sa airport. Alam niyo naman, basta dito sa airport ng Pilipinas, sobrang dami ng biyahero kaya kailangan maaga para hindi tayo maiwan. Diyos ko, first time pa naman namin bumiyahe ng malayo at international pa naman. Ay, ay. At dahil nga first time namin na magkakasamang bumiyahe pa ibang bansa, char. Siyempre, ang una namin ginawa, hinanap namin yung flight namin, kung anong oras at kung saan namin lalagay yung bagahe namin. So dahil nakita na namin, pumila kami doon. Medyo maiksi pa yung pila kaya napadali yung pag-check-in ng mga bagahe namin. Si Papa at saka si Mister na lang yung nag-check-in ng mga bagahe namin para hindi na kami dumagdag sa taas ng pila. Nag-antay na lang kami dito sa gilid. Ayun no. Binidyohan ko na lang si Papa kasi parang seryoso masyado. Siguro kasi sobrang napaaga kami dito. Biruin nyo naman kahit sobrang aga namin dito, ang dami ng tao. Nako. Hay, salamat, mukhang na-check-in na lahat ni Mr. at ni Papa yung mga bagahe namin. At isa-isa na nga pinahawak sa amin ni Mr. yung mga passport namin para mapadali yung pag-check at makapasok na kami diretso doon sa loob. Pero by group yung pinilahan namin, kaya kinuha na lahat yung passport at ticket namin para i-check. At pagkatapos namin dito, doon naman kami pipila sa immigration. Medyo madami ring tao. Hindi ka lang basta-basta pipila lang sa immigration. Isa-isa talaga kayong tatanungin, questionin. At buti na lang nakadaan kaming lahat. Gumaan-gaan na rin yung pakiramdam namin na nandito na kami sa waiting area. Pahinga-hinga ng konti at medyo inaantok pa habang nag-aantay. Pipikit-pikit muna ng mata para na rin makapagpahinga ng konti kasi malapit na rin yung flight namin. Hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po sa manonood. God bless po sa ating lahat. Bye!